Isa sa pinakamagaling na dramatic actor ng bansa, kilalanin natin dito lang sa Istoryahe. Si Jose Tacorda Chua Surban o mas kilala sa pangalang Dindo Fernando sa kanyang mga pelikula ay ipinanganak noong November 19, 1940 sa bayan ng Virac, Catanduanes. Siya ay may lahing Chinese, isa sa mga hinahangaang magaling na aktor sa mga pelikulang Pilipino. Siya ay sikat bilang ama ng TV soap character Flor De Luna na ginagampanan ni Janice De Belen noong dekada 80. Nag-aral si Dindo sa Letran, FEU at UE, kung saan natapos niya ang kanyang MBA o Master of Business Administration. Nagsimula siya sa Sampaguita Pictures katuwang nina Nida Blanca noong 60s at kalaunan ay naging commercial drama actor noong 70s at 80s. Ilan sa kanyang kilalang pelikula ay ang Gaano Kadalas ang Minsan 1982, Langis at Tubig 1980, Beloved 1985, Magdusa Ka 1986, at ang kanyang huling pelikula ay ang Alabok sa Ulap 1987. Siya ay kinikilala bilang drama king sa kanyang magaling na pag-arte sa mga pelikula. Bahagi siya sa 10 Star 66 ng Sampaguita Pictures na kinabibilangan ni Gina Pareño, Rosemary Sonora, Ramil and Pepito Rodriguez, Bert Leroy at limang iba pa. Nanalo siya sa Gawad Urian Best Actor Award noong 1979 para sa Ikaw at ang Gabi at sa FAMAS para sa Langis at Tubig noong 1980. Bilang isang show business personality, mas tanyag ang kanyang pagiging aktor kaysa bida ng pelikula. Siya ay hindi isang taong nagpapakita ng pagkagusto sa mga kaakit-akit marangyang bagay na maibibigay sa kanya ng kanyang karera. Sa halip, pinahangad niya ang kaalaman at karanasang maibibigay sa kanya ng kanyang karera. Mga pagpapalang makakatulong sa kanya sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Nagsimula bilang isang maliit na artista sa kanyang home studio, ipinakita ni Dindo ang kahangahangang abilidad sa kanyang pag-arte na kahit noong mga unang taon ng kanyang karera, nahulaan na balang araw ay makakasama siya sa hanay ng ating mga magagaling sa pelikula. Hindi katakataka na pagkatapos ng kanyang highly challenging role sa Pitong Kalbaryo ni Inang, ay binigyan siya ng kahalintulad na karakter sa mga pelikulang tulad ng Mga Anak sa Pagkakasala, Paalam sa Kahapon at Berhen sa Lupa.
Nabigyan ng buhay ni Dindo ang mga papel na ito at nagpakita pa siya ng napakalaking pag-angat ng kanyang talento habang parami ng parami ang mga trabaho na dumating sa kanya. Sa katunayan, isang kritiko sa entablado na nakakita ng kanyang pagganap sa pelikulang Mga Anak ay nagkomento na ang estilo ng pag-arte ni Dindo ay nagpaalala sa isang mga acting craft na sikat na Elia Kazan School. Kapag nag-i-emote si Dindo, ito ay higit sa kanyang mga mata at facial expression kaysa karaniwang run-of-the-mill o ordinaryong acting ng mga young stars. Simple pero makatotohanan ang kanyang pag-arte para kumbinsihin ang mga moviegoer na ibinaon niya ang sarili sa karakter na kanyang ginampanan. Siya ay nagkaroon ng 167 pelikula at TV credits bilang isang artista sa pagitan ng 1961 hanggang 1987. Noong 1984, tumakbo si Dindo para sa isang pwesto sa batasan bilang assemblyman para sa Pasig Marikina District kasama ang running mate na si Danny Floro sa ilalim ng KBL. Ngunit natalo kina Bobby Sanchez at Emilito de la Paz ng laban. Si Dindo Fernando ay namatay sa isang atake sa puso noong August 27, 1987. Siya ay 46 taong gulang lamang. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Kung pagmamasdan mo ang mga artista sa panahon ngayon, tila mahihirapan pang makahanap ng katulad ni Dindo kung umarte sa harap ng kamera. Matatangay ka sa kanyang galing na tila makatotohanan ang pagganap ng kanyang karakter. Sayang at maaga siyang pumanaw sa mundong ibabaw. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yongko from Trece Martires, Cavite City. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.